Hi guys! So mag-room tour tayo doon sa kwarto namin. So nandyan yung mga parents ko. Ayan, nag-lock kami doon sa kaibigan ng room ng mama ko at sa amin nandun sa taas. So doon tayo mag-room tour tayo at ito yung part three. Excited na excited na kayo guys kasi nandito kami sa Davao City! So yan, excited na ako kasi first time ko pa dito sa Davao City guys. So follow my YouTube channel and first time ko pa at grabe guys, oh! Grabe, may elevator sila dalawa. Tapos may swimming pool sila guys. Oh, tignan natin guys. Yan oh, may swimming pool sila guys, oh. Yan oh, may swimming pool oh. Nakita ninyo guys. May swimming pool sila. Grabe, ang ganda. So, ngayon, dun kami sa kwarto oh, namin, sa parents namin. So, yan. Ayan oh, may view dito guys, oh, may view.
Maayo na.
May view guys, oh, may view. Yan. Hoy! Wait lang! Wala pa sila!
Dili na diha na ka.
Ah. So guys, yung kapatid ko at yung mama ko nagsakay sila sa elevator. And oh, tingnan nyo guys. Sakay sila sa elevator. So mag-room tour tayo guys doon sa room namin. So yun, don't forget to like and subscribe in my YouTube channel. So yes.
Iwason sa nako tong kuan kay aron makasulod sila, balikon na nako ni dari.
Grabe guys, oh, may view dito. Ano? Pero konti lang yung view guys. Sa labas oh. Sa labas. And doon din sa labas din may swimming pool. Dito sa hotel guys, ewan ko kasi, kasi first time ko pa dito sa hotel. Ayan guys, oh. May papel dito.